Ang 2025 PNR Metro Commuter Line ay isa sa pinakamahalagang proyekto ng Philippine National Railways na layuning mapabuti ang pampublikong transportasyon sa Kalakhang Maynila at Karatig Lalawigan. Isa itong modernisadong linya ng tren na magkokonekta sa mga pangunahing lungsod at bayan, mula Caloocan hanggang Calamba sa Laguna, na may layuning gawing mas mabilis, mas ligtas, at mas komportableng paraan ng pagbibiyahe para sa libu-libong pasahero araw-araw. Ang bagong PNR Metro Commuter Line ay binubuo ng doble at elevated tracks upang maiwasan ang mga abala sa trapiko at masigurado ang tuloy-tuloy na operasyon ng mga tren. Ang mga istasyon ay modernong disenyo na may access para sa mga may kapansanan, escalator, elevator, at ticketing machines na maaaring gumamit ng stored value cards at QR code tickets. Sa kabuuan, may higit sa 25 istasyon na estratehikong inilagay sa mga lugar na may mataas na bilang ng pasahero upang matiyak ang madaling access sa transportasyon. Ang mga tren na ginagamit sa proyektong ito ay binubuo ng Diesel Multiple Unit, DMU, at Electric Multiple Unit, EMU, depende sa segment ng linya. May kabuuang 8 hanggang 12 bagon bawat tren, may kakayahang magsakay ng higit sa 1,000 pasahero sa bawat biyahe. May malawak na espasyo sa loob, air-conditioned cabins, LED information panels, at CCTV para sa seguridad. Ang mga upuan ay ergonomically designed upang masigurado ang kaginhawaan ng mga pasahero lalo na sa mahahabang biyahe. Ang signaling system ay gumagamit ng latest na Communication-Based Train Control, CBTC, technology, na nagbibigay daan sa automatikong kontrol ng galaw ng tren at nakatutulong upang maiwasan ang aksidente o pagkaantala. May centralized command center na siyang namamahala sa buong operasyon ng linya upang mapanatili ang kahusayan at kaligtasan. Mayroon ding track monitoring at maintenance system na regular na nagsusuri ng kondisyon ng riles upang maiwasan ang anumang aberya. Ang proyekto ay may kasamang mga depo sa Tutuban at Calamba kung saan isinasagawa ang maintenance, inspection, at operasyon ng mga tren. Ang mga empleyado ng PNR ay sinanay sa mga makabagong sistema at pamantayan ng operasyon upang matiyak ang kalidad ng serbisyo. Kasama rin sa plano ang integrasyon ng PNR Metro Commuter Line sa iba pang mass transit systems tulad ng MRT, LRT, at future subway projects upang gawing seamless ang paglalakbay ng mga pasahero. Bukod sa kaginhawaan, ang proyektong ito ay inaasahang makatutulong sa pagbawas ng polusyon at trapiko sa Metro Manila. Sa pamamagitan ng paggamit ng mass transit, mababawasan ang pagdepende sa mga pribadong sasakyan. Isang hakbang ito tungo sa isang mas maayos, progresibo, at makakalikasan na sistema ng transportasyon sa Pilipinas. Sa 2025, inaasahang magsisilbi ang PNR Metro Commuter Line bilang bagong gulugod ng pampublikong transportasyon sa bansa.